Si ma'am ay kukunin yung kanyang C R at ang kanyang motor. Pang one month, eh, nai-release na yung kanyang C R. Ayan, o. O, ang nakuha niya motor ay ang Yamaha Fazzio. Sir, ilang buwan na yung motor natin bago lumabas yung C R? Ilang buwan, ma'am?
Mag one month pa lang.
Yung one month pa lang, sabi ni mama, mama, nailabas na yung C R. Dito lang yan, nasa Bike World Yamaha Santa Rosa branch, ha. Yamaha Fazzio, mga kaibigan. Ito, available yan dito syempre sa Bike World Yamaha Santa Rosa branch. Dito lang yan, malapit lang sa Monde Nissin. Ayan, o. Dito sa Bike World Yamaha, napakabilis mag-release ng O R at C R. Mga kaibigan, ito yung patunay na sinasabi ko sa inyo na mabilis mag-release dito ng O R C R o yung, especially yung C R. Kasi napaka-importante na kapag bibiyahe tayo, kompleto yung dokumento natin. May O R at meron ding C R. Minsan, actually, minsan, totoo, minsan real talk, no? Nauna talaga yung O R ng mga motor natin. Pero mga kaibigan, ito, isang patunay at pagpapatotoo na mabilis lumabas ang C R ng motor dito sa Bike World Yamaha Santa Rosa branch dahil ito, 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 ito. Ayan, so hindi natin masyado ilalapit yung sarili natin doon kasi nga is medyo personal yon o baka may private. Si ma'am ay kukunin yung kanyang C R at ang kanyang motor ay wala pang one month, eh, nai-release na yung kanyang C R. Ayan, o. O, ang nakuha niya motor ay ang Yamaha Fazzio. Sir, ilang buwan na yung motor natin bago lumabas yung C R? Ilang buwan, ma'am?
Mag one month pa lang.
Yung one month pa lang, sabi ni ma'am, ilabas na yung C R. Dito lang yan, nasa Bike World Yamaha Santa Rosa branch, ha. Ang kanyang kinuha ay ang Yamaha Fazzio. Ayan, o. Ayan, o, mag-release na. Ito yung C R na binibigay nila, photocopy. Totoo yan, photocopy lang talaga ang binibigay na C R sa mga motor natin. Ang original, syempre, hawak pa rin ng dealer yan o ng kasa. Yan, di ba? Isipin nyo, wala pang one month, pwede mo na ibiyahe ang iyong motor. Kasi alam naman natin na ang mga motor na katulad nitong Fazzio na to ay hindi mo siya pwedeng ibiyahe ng walang O R C R. At kapag nahuli kang walang O R C R, alam nyo naman, ang penalty niyan ay pwedeng unregistered ang iyong motor. Okay, so yun. Sabi ko nga sa inyo, ayan, i-release na yung kanyang C R. Siyempre may O R na rin yan, tsaka may C R na. Kaya yung kanyang motor, eto, to, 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 yung kanyang motor na to, ito, ayan mga kaibigan, yan, yan, yung kanyang motor na Ayan, oh. Tapos meron pa siyang freebies na, you know, freebies niya ay ang kanyang yung helmet. Oh, di ba? Mabibiyahe na niya kahit saan siya magpunta kasi okay na yung kanyang O R C R. Yan, dito lang yan sa Bike World Yamaha. Ayun, napakadaming mga motor dito. Ayan, syempre may Sniper, uh, yung Pacho, merong Mio Gear, ayan, iba't iba't ibang klase. Syempre, N MAX, huwag niyo kakalimutan yan. Punta na kayo dito sa Bike World Yamaha Santa Rosa Branch. Okay, thank you!